So, hello guys! Kamusta? For today's video, pupunta kami ngayon sa Robinsons Cabanatuan. So, ayan, nagpark na nga pala kami at medyo malayo ang napagparkingan namin. Kaya kami ay maglalakad ngayon papasok ng Robinsons Cabanatuan. So, kasama ko ang aking kapatid at yan nga pala si Papa. So, ayan, naglalakad kami papunta sa Robinson. So, medyo malayo ang lalakarin namin. Kaya, ayan. At meron nga ang nagaganap na kantahan dito ngayon sa N E Pacific Mall. So, ayan, hawak-hawak po ni Papa si Miana. Yan nga pala ang aking bunsong kapatid. So, ayan po. Ganyan lang po kami. Ngayon po kasi ay pupunta kami sa grocery at bibili kami ng mga grocery. So, eto po, namimili na po ako ng aking kakainin at mimeriendahin. So, ayan, nagpunta po ako dito sa mga candies. At eto nga pala ang aking papa, namimili na din po siya ng ipapasalubong niya po kay Tita Ida. So, ayan, nandito na po kami ngayon sa grocery. Nandito po ako pa rin sa mga candy. Kasama ko po ang aking kapatid dyan. Kumuha na nga po siya ng itlog. Yan po ay may lamang toy sa loob. So, ayan, di ko pa rin nga po alam kung ano ang aking bibilin. Kaya nga po, ayan, kung ano-ano ang aking tinitingnan. At tumitingin nga rin pala si Papa. So, ito, may nakita ko dito, pero hindi ko pwedeng bilhin yan kasi hindi naman siya masarap.
Oh. So, ito at naghahanap pa po ako ng kung ano-anong ibibilin. So, ayan, tumakbo na nga ako para malaman ko kung ano nga ba yung bibilin ko na to. At yan nga pala ay yum yum. Kumuha nga pala ako ng dalawa para tigisa kami ng aking kapatid. At ang papa ko naman ay tumitingin ng growy para mas lalo pa kaming lumaking magkapatid. So, eto na nga at umiikot na naman ako. Yan nga pala ay papataas na kami para bumili kami ng sapatos ko para ngayong pasukan ay may maisuot naman ako. So, hinahanap nga namin kung anong sapatos ang aking bibilin. Napakadami kasing sapatos dito mga guys. Eh, hindi ko naman alam kung ano ang aking bibilin. Wala nga palang